Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo na makapagtanong sa English. Okay po, magbigay na po agad ako ng halimbawa. Ano ang ibinenta niya? Ano ang ibinenta niya? Kapag in English po natin yan, tapos yung niya po ay lalaki, he po ang gagamitin natin. Kung babae, she naman. Okay, so ang gamitin po natin ay he para sa niya. Ano ang ibinenta niya? Kapag in English po yan, what did he sell? What did he sell? Okay? So, ganyan lang po kadali. Isa pa pong halimbawa, subukan naman natin itong si Mario. Okay? Tapos, ang gagamitin naman po natin ay binili. Okay? Ano ang binili ni Mario? Ano ang binili ni Mario? Kapag in English po yan, what did Mario buy? What did Mario buy? Okay? So, kung mapapansin nyo, ang bilis po natin makabuo po ng tanong sa English kung may ganito po tayong pattern. Okay? So, gusto ko lang pong ipaliwanag na yung tinatanong po natin ay nangyari sa nakaraan. Kaya ibinenta, binili, inayos, niluto. Okay? Ang forma ng ating salita pagpatungkol sa, sa pag-akto. Okay? Iniakto po ito o iniaksyon sa nakaraan. Okay, yan ang ibinibigay na ideya. Para masabi po natin itong salitang ibinenta sa ating tanong, kailangan po itong sell ay, ay may kapartner na auxiliary verb na did. So, ang mangyayari, did sell, para maitagalog nyo po yung sell bilang ibinenta. Kung gusto nyong itagalog itong binili sa pagtatanong, dapat may kasamang did yung buy. Did buy. Kung gusto nyo naman pong itagalog itong inayos sa inyong tanong, did fix. Okay? Pag gusto nyo namang sabihin ay sinabi sa inyong tanong, did say. Ganun po. Okay? So, yan po ang layunin ng did. Tinutulungan ng did itong salitang sell para masabi sa Tagalog na ang pangyayari ay nangyari sa nakaraan. Okay? So, itong what, yan po yung ano. Tapos yung ang, kailangan po talaga natin ilagay yan sa ating Tagalog para tama yung ating Tagalog. Pero itong ang ay hindi po katumbas nitong salitang did.
Okay? Tatandaan nyo yan ha. Inilagay lang po natin yung ang para tama lang po yung ating Tagalog na mensahe o tanong. Okay? Yung did po ay hindi po natin tinranslate ng direkta. Kung mapapansin nyo. Kasi itong did ay kasama po nitong ating verb na sell. Para ang maibigay na ideya ay pangyayari sa nakaraan, yung forma ng salita. Okay po? So, yan po yung mga dapat nyong tandaan. At saka, ang gusto ko rin pong ituro sa inyo ay itong as. Okay? Na may iba't ibang ibig na sabihin. Pwedeng did as bilang tinanong, did as bilang hiniling, did as bilang hiningi. So, tandaan nyo na po yan kasi gamit na gamit po yan. So, pag nakarinig po kayo ng as, meron po kayong tatlong pagpipilian. Depende po sa konteksto na ibinigay ng inyong kausap. Okay po? So, sa pagta-translate po ng, ng inyong Tagalog, ang inuuna po natin ay ito pong ano ang. Tapos isusunod nyo po itong aksyon. Okay? Tapos sa kanyo pa isusunod itong nasa gitna na listahan. Pero pag tinranslate nyo na sa English, ito rin, itong ano ang, ang inyong itatranslate bilang what. Okay? Tapos isusunod nyo ay itong salitang did. Okay? Tapos, isusunod nyo yung subject natin. Ito pong nasa gitna. Yung pinag-uusapan. Yung gumawa ng aksyon. Okay? Tapos saka natin isusunod itong mismong aksyon. Tapos, question mark. Okay? Sa Tagalog, pagkatapos ng aksyon, saka mo pa isusunod itong ating pinag-uusapan. Pero sa Ingles, magkaiba po sila ng posisyon kung mapapansin nyo. Yan yung mga dapat nyong tandaan. At tatandaan nyo, ang ginagawa po natin ay pagtatanong, syempre, kailangan may tandang pananong sa dulo. Tanda na tayo ay nagtatanong. Okay po? So, isa pa pong halimbawa. Subukan naman po natin itong kinanta. Ano ang kinanta nila? Tapos question mark. Kapag yan ay in English, what did they sing? Okay po? At tatandaan nyo po, ito pong mga aksyon na salita natin o verbs ay dapat naka-original na spelling. Yan yung base form. Naka-base form po yung spelling nila. Pag tiningnan nyo sa dictionary, ang original na spelling po para sa sell ay S E L L. Pag buy naman ay B U Y.
Okay? Magbigay ako ng halimbawa. Yung sell po natin, dapat S E L L, hindi po yung S O L D, yung sold. Mali po yun dito sa ating pattern. Huwag niyong gagamitin. Dapat naka-original na spelling. Okay? At saka huwag niyong lalagyan ng S sa dulo kasi hindi pa rin yun yung original na spelling. Ang original na spelling, na spelling para sa sell ay S E L L. Okay? So yan po ang ibig ko sabihin sa ang verb po natin dapat dito ay naka-base form. Okay? Lagi. Tapos papartneran natin ng did para ang maibigay na ideya ay pangyayari sa nakaraan. So sana makikipractice po itong ating leksyon kasi kung mapapansin nyo, ito po ay gamit na gamit. Okay po? Maraming salamat po.